Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kung ano daw ang laman ng puso, ayun din ang nakikita ng mga mata mo. Kung madilim ang kalooban, ang natatanaw ay karimlan. Kung damdami puno ng puot, kung pagmasdan ng sanlibutan ay malungkot. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Ibig sabihin ni Jesus na ayon sa kung ano ang nasa kalooban natin, kung paano tayo tumitingin. Mula sa ating kaibuturan, ang mga paraan kung paano ang buhay ay tignan. Sa mga pangyayari, anong mga mata ba ang ginagamit? Sa mga taong nakakasalamuha, anong uring pagtanaw ang ginagawa? Ang may matigas na damdamin, palagiang nakikitang kulay ay itim. Walang buhay na nasa saloobin, tuwina'y kapanglawan ang sinasalamin. Ang salmong ating paksa ay nag-aanyaya. Mga nilalang sa Panginoon ay umawit, bagong himig sa saliw ng alpa. Pandereta at gitara sabay-sabay na lumikha, himno ng pagpupuri sa Diyos na naghahari. Ang lakas ng kanan niyang kamay ay nagtagumpay, nilupig ang mga kaaway, katarungang banal ay kanyang inihayag, katapatan ipinadama, nagpamalas ng habag. Maaaring hindi na magbago ang mga tao sa paligid mo. Maaari ring ang ginagalawang mundo hindi na mag-iba ng anyo. Ngunit kung karanasan sa Panginoon ay natikman, kaloobay mag-iiba, pusong bato'y magiging laman. Unti-unting dadaloy, pag-ibig na banayad, dahan-dahan ang bagong daigdig sa iyo ay babantad. Damdaming mapagpasalamat, magmamahal ng walang sukat, sukli sa kapwang nagkasala, kapatawaran din at awa.
Hindi ba't ganito ang ating nasaksihan noong si Kristo sa krus ay pinahirapan? Sa pagkakapako para sa sangkatauhan, ang salitang kanyang ipinanayam, ginagawa nila'y hindi alam, Ama ko, alayan sila ng kapatawaran. Mula sa kaloobang busilak, nais niyang ipaalam sa ating lahat, tayo'y kanyang kapatid, itinuturing ng Diyos na mga anak. Anong laking paggiliw, nawa sa atin ay maghatid ng aliw. Mesiyas na kumakatok sa ating kalooban, nawa ay bigyan ng daan. Lahat ng ito ay para sa ating kabutihan, upang damdami umaliwalas at pait ay magwakas. Magkakaroon ng bagong paningin dahil sa kabutihan niyang hain. Kaya't maaari nating ibulalas, kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.